Ayun mga boss, ah, magandang umaga ulit sa inyo lahat mga boss. Ayan, panibagong araw mga boss. Ah, start na naman tayo ngayong araw mga boss. Ayan mga boss, ah, dumaan pala muna tayo dito mga boss sa Lancaster. Bali ngayong araw mga boss, is babaklasin na natin tong pinakang sa may gate na to. Itong mga poste tsaka tong wall. Tapos eto pala mga boss, yung pinakang magiging gate natin. Ayan. Ah, na-assemble na pala natin to lahat mga boss. Ah, bali ano na siya. Ayan, bali apat na pares na siya mga boss. Ah, ganito yung pinakang layout ng gate natin mga boss. The same nung, ah, the same doon sa tansa na ginawa natin. Boss, magkakaroon rin ng, ng W P C planks. Yun yung pinakang, ah, design nitong, ah, pinakang gate natin dito. Ayan, nabuo na natin yan. Ah, bali kapag natanggal na natin to mga boss, yung poste na yan, tsaka yung wall doon is, ah, ayun, pwede na natin i-install to. Yung W P C planks naman natin mga boss is, uh, tutornilyo lang naman yan dyan mga boss, kaya pwede nang pahuli yung W P C natin. Tapos yung dito mga boss sa toilet is nakapag-start na rin pala tayo. Nabaklas na rin natin itong pinakang isang side dito sa may, ah, toilet dito sa baba mga boss. Tapos yung dito sa second floor, ayan, nabaklas na natin yung sa flooring tsaka itong, ah, sa may wall. Natapos na natin baklasin to mga boss. Yung pinaka. Ayan mga boss, ah, nandito na pala ngayon tayo mga boss sa Tanza. Ah, ngayong araw pala mga boss is, ah, etong mga pinakang, ah, ah, wood planks natin dito mga boss sa may, ah, paakyat ng second floor mga boss is, ah, ipipix na pala natin to mga boss, itong mga planks na to. Ito pala mga boss yung gagamitin natin na uh, pangdikit, ah, stick weld. Ayun, gagamitin natin ng stick weld. Tsaka, ah, ito mga boss yung Uh, distress na common nail. Ayun, yun yung gagamitin natin dito pang, ah, kabit dito sa may pinakang planks natin mga boss. Ayun. Tapos yung dito mga boss sa may, ah, papunta ng attic mga boss. Ah, piniprepare na pala natin to mga boss para sa ano, ayun, sa para sa varnish natin mga boss ito. Ayan, nililihan na lang natin to mga boss ng maayos para ayun, ah, iba-varnish na rin natin to mga boss. Ayun. Tsaka yung dito mga boss, yung, ah, may mga spot-spot na ayun, mga sa mga wall natin, ayan, nire-retouch na natin itong lahat ng wall mga boss. Yung mga nadumihan, ayan, nire-retouch na natin paikot para totally, ano na tayo mga boss, ah, tapos na tayo dito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all Around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Ayan mga boss, uh, share ko na lang rin pala sa inyo mga boss kung paano tayo mag, uh, magkabit ng uh, mga wood planks natin dito sa hagdan pag uh, semento yung pagkakabitan natin mga boss. Una mga boss, ginagawa natin mga boss is, uh, ayan, uh, binubutasan muna natin yung uh, pinakang planks natin mga boss. Itong mga planks na to. Uh, tapos, ina-actual natin dito mga boss, nilalatag natin, tapos uh, yung pinakang uh, butas ng planks natin, nilalagyan natin ng mark dito sa may pinakang uh, semento. Para yun yung, ayun yung uh, bubutasan natin dito mga boss sa semento. Para once na nilapat natin mga boss, uh, yung pinakang butas nito is uh, sakto din dito sa may uh, pinakang binutas natin dito mga boss sa may semento. Tapos yan, nilagyan natin mga boss ng uh, pinakang, para sumikip yung pinakang gagamitin natin na common nail. Uh, nilagyan natin ng pampasikip yan mga boss. Ayan yung uh, reta-retaso na kahoy mga boss. Ito yung gagamitin natin mga boss, yung common nail na ditres na pako. Itong binutas natin dito is ano, uh, saktong-sakto lang dito sa pinakang uh, butas natin sa wood planks para yung wood planks natin is hindi siya bumitak. Kailangan sak- saktong-sakto itong pako na ito mga boss dito. Ang pinakang maglalak na lang dyan mga boss is yung uh, sa may semento natin mga boss. Tapos gagamit din tayo mga boss ng uh, stick well. Ayun. Lalatag muna rin tayo dyan ng stick well bago natin ipapako mga boss yung uh, pinakang mga wood planks natin. Tapos uh, kailangan din natin mga boss is linisin natin ng mabuti yung pinakang area para yung pinakang stick well natin mga boss is uh, dumikit din ng maayos dito sa semento tsaka dun sa mga wood planks natin mga boss.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to To Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Magandang hapon sa inyong lahat ulit mga boss. Ayan. Ayan mga boss, dito sa first floor is tapos na tayo mga boss. Sa mga wall paint natin mga boss is na retouch na natin yung mga ibang part na nadumihan. Ayan. Tapos itong bar counter natin mga boss, yung drop ceiling natin, okay na rin. Ayan, white yung pinakang kulay na itong drop ceiling natin. Tapos ito pala, bumili sila ma'am ng uh, pinakang uh, uh, wine holder mga boss. Ayan. Bali, didikit natin yan dyan mga boss sa, sa wall. Bali, ayan, yung pinakang uh, wood planks natin dito mga boss. Ayan, na install na rin natin to. Ayan, ayun nga yung ginamit natin kanina. Tapos, uh, masilyahan na rin natin to. Bukas is try natin to mga boss. I, ayan, ibabarnish na rin natin to. Uh, tsaka yung mga pinto mga boss. Ayan, yun na lang yung gagawin natin. Magbabarnish na lang tayo dito. Uh, dito naman mga boss is ayan, na uh, pinturahan na rin natin tong railing na to black. Tapos ito, nag-start na rin tayo dito mga boss mag-varnish. Uh, Na first coat na natin to mga boss ng uh, sanding sealer. Uh, kaya ganito pa lang yung uh, nagiging itsura niya boss. Uh, first coating pa lang yan mga boss. Uh, bukas yan is uh, lilihain natin. Tapos mga tatlong patong na sanding sealer tayo dito mga boss bago natin ipa-final coat to mga, mga boss itong pinakang uh, wood planks natin. Tsaka itong mga pinto natin is ganun yung gagawing proseso natin dito sa pagbabarnish mga boss. Ayan. And nailagay na rin pala natin mga boss yung uh, pinakang mga lock na itong gate natin. Ayan. Tsaka itong uh, lock natin dito is nailagay na rin natin. Uh, bukas din mga boss is uh, i-install na rin natin dito yung uh, pinakang W P C planks natin dito sa front gate natin mga boss. Ayan. Dito sa isa nating project mga boss is nakapag-C H B laying na pala tayo dito sa side na to. Ayan, uh, ito na yung pinakang taas ng uh, C H B natin dito. Tapos yung susunod dyan is uh, biga na mga boss. Ayan, nakuha na rin natin yung level niyan na kanina. Ayan, yung pinakang uh, may tanda na tayo dyan kung hanggang saan yung pinakang uh, C H B laying natin. Ang sunod na dyan mga boss is uh, biga na tayo dyan. Ayan, tapos ito si bukas is uh, kukontinuous na rin tong ayan, asintada dito. Ayan, may tansi na sila na nilagay. Ito na yung in-next natin para makapag-biga uh, na tayo dito mga boss, paikot. Yung magiging slab pala natin dito mga boss sa ginagawa nating extension dito is uh, Kalibel pa rin nung uh, pinakang, uh, pinakang uh, slab natin dito sa loob. Uh, bali ito kapag na-flooringan na pala ito mga boss is uh, nasa, kung magkakakisame is nasa two point six or two point five kung hindi ako nagkakamali yung uh, pinakantaas na ito. Two, itong uh, area na to is uh, binaba na natin mag magmula dito mga boss sa existing. Uh, kung sakali mga boss is uh, ayun, papantay na yung papantay yung pinakang flooring nito dun sa loob. Kung sakaling uh, itutuloy na babaklasin natin yung uh, pinakang existing na flooring dun sa loob. Ayun, magiging uh, parehas na yung taas ng uh, magiging kisame na ito mga boss, tsaka nung kisame nung uh, sa loob mga boss. Mga boss, uh, nakauwi na pala tayo mga boss. Ayun, uh, hindi na pala tayo nakadaan sa Lancaster project natin mga boss. Ayun, uh, ginabi na tayo. Bukas na lang tayo uh, update doon mga boss. Ayun mga boss, uh, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.